Abay, pinaiyak nga ni Luka Doncic itong Italian head coach matapos ang ginawa niya sa laban. Well, kung hindi nyo alam ay naglaban nga sa Eurobasket itong Italy at Slovenia at laglagan game nga yun kung saan naging Luka show nga ang labang yon, kung saan nag-drop nga siya ng 42 points and actually sa first quarter pa lamang ay nagtala siya ng 20 plus points. At sa buong laban nga ay basically binasic sila neto ni Luka Doncic. Talagang dinestroy niya nga ang Italian national team at hindi lang yan, ang dahil sa panghuli ay inasar pa nga sila ni Luka Doncic at pinagtripan matapos ng all throughout the game ay nakikipag-trash talkan nga sa kanya. At sa post-game interview nga, etong ang head coach ng Italy na si Gianmarco Pozzecco ay talaga nga namang parang nag-crash out nga daw, naging super emotional at sa kanya nga pag-walkout sa interview ito ay kitang-kita na naluluhat maiiyak na nga itong ang head coach nila. Panoorin natin ito.
Game with the national team.
Last game.
Last game, what I said.
First.
My last game with the national team, and so I don't give a about which type of coach I am. I don't give a about what do you think about me. I can be the worst coach in the world. I don't give a really. Believe me. I'm not lying. I'm not lying you. Nobody has the respect that I have for Italian players. I tell them, nobody, nobody will love more than me. Nobody. Nobody. Maybe they will find another coach that they will have like he will have like same love for them, but not more than me. Not more than me. Thank you.
Thank you, Gianmarco.
And but yeah, this.
Very weird nga daw ang mga sinabi na itong head coach ng Italian basketball team nang dahil parang nagre-resent nga daw. Parang galit at parang bitter nga nang dahil sinabi niya rin na makahanap man daw sila ng ibang coach ay hindi nga daw nila mapapantayan ang pagmamahal niya dito sa basketball team nilang ito. At in-announce niya na rin kasi dito na ito na nga daw ang kanyang final game bilang head coach na itong Italian basketball team. Mukhang ang binigyan ng ultimatum itong head coach nila na kapag natalo't nalaglag nga sila dito sa Eurobasket early or wala ngang nakuha na medal ay siguradong patatalsikin na nga siya bilang head coach. At itong si Luka Doncic nga ang nanguna dyan. Siya nga ang dahilan kung bakit napatalsik na itong ang head coach ng Italy. At hindi nga lang tinalo, talagang dinomina pa neto ni Luka Doncic sa buong laban ngang ito. So definitely kaya very emotional itong ang kanilang head coach, itong si Gianmarco Pozzecco. Nang dahil ito na ang kanyang final game as a head coach, pinatalsik na nga siya after losing dito nga sa Slovenian national team and against dito kay Luka Doncic.